RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav.
Panibagong araw, panibagong
Yes guys, at ang challenge natin ngayon ay Hot Seat Challenge!
Guys, sa challenge na to, i-hot seat namin ang mga boys kasi tatanungin namin sila ng mga medyo personal na questions.
Yes, tama ka dyan, Yana. At kailangan nila itong sagutin ng diretsuhan at purong katotohanan lang.
Oh guys, ano pang inaantay natin?
Simulan na natin ang Hot Seat Challenge!
Maverick, ito yung first question ko sa'yo. Sa last vlogs ng mga candy, may pumili sa'yo. Anong masasabi mo dito?
First of all, pinili ko si Maverick kasi feeling ko mag-work yung love team namin. Better kung ako magiging partner niya, mas magiging matuwa siya sa akin. At siya ay pogi, cute, at ako maganda, cute. Siyempre, bagay na bagay kami dyan.
Siyempre, nagulat ako. Kasi wala naman akong idea na merong pipili sa akin candy girl eh.
Sige, masaya ka.
Oo, aminin ko, naging masaya ako kasi merong pumili sa akin eh.
So, masaya ka nga. Next question na lang. Paano pag sinabi ko sa'yo na ayoko na maging ka-love team mo? Papayag ka ba na wala nang Maversia?
Siyempre, hindi ako papayag kasi naging komportable na ako sa'yo. Madami na rin tayo pinagsamahan. Tsaka ayoko mawala yung mabait ka.
JM, ready ka na ba?
Oo, ready na.
Ito una kong tanong sa'yo. What if magkaroon ng candy ang Janeska, pero lalaki na magiging partner ko din? Anong masasabi mo?
Sa tingin ko, ang gusto ko talagang maging ka-love team ngayon sa OG's Girls is si Cheska.
Oh, si Cheska. Si Ate Cheska. Okay.
At syempre para sa akin, hindi okay. Hindi talaga okay. Pero work is work nga. Tsaka kung yun naman yung bibigyan ng management, wala naman na ako magagawa doon, di ba?
O, ito pangalawang tanong. Sa totoong buhay, nag-cheat ka na ba?
Oo, nag-cheat na ako. Sa marami ibang klaseng bagay.
Nahuli ko na.
Oo, alam mo naman yun.
Sana magbago ka na.
Oo naman. Pinagsisihan ko na yun.
Okay, Shinjo, ready ka na ba?
Siyempre, ready na ako.
Okay, ako muna magtatanong. Kung i-ship tayo ng followers natin, papayag ka bang maging ka-love team ako at bakit?
Siyempre, papayag ako na maka-love team ka kasi sino ba namang ayaw na maka-love team ka sa ganda mong yan? At nakikita ko rin naman na mag-work tayo as a love team.
Ako nang magtatanong, Shinjo, kung bibigyan ka ng chance sa pumili ng ka-love team mo, sino sa amin ni Glaiza at bakit?
Unang-una sa lahat, wala akong pipiliin sa inyong dalawa. Hayaan na lang natin ang management na bigyan ako ng tamang tao na ila-love team sa akin.
Okay, Shinjo, may bonus question kami para sa'yo. Willing ka pa ba ibalik ang Shinzumi at makalove team ulit si Kazumi?
Okay naman na kami ni Kazumi na kung anong meron sa amin ngayon. May boyfriend naman na siya na maayos naman sa mga nila, kaya suportahan na lang natin sila.
O, ready ka na ba sa mga tanong ko?
Ready na.
Unang tanong, Hailey. Ano ang naramdaman mo na magpapahinga na ang mga Candy Girls?
Actually, nalungkot ako nung malaman kong magpapahinga yung mga Candy Girls. Especially nga Bella. Kasi mabait naman sila eh. Okay naman sila kasama. Pero ang mahalaga, babalik sila.
Bakit ka nalungkot? Mas gusto mo si Bella kaysa sa akin?
Hindi. Masaya naman. Wala. Okay naman kasi sila kasama eh. Wala naman akong nakikitang mali sa kanila eh.
Pangalawang tanong. Kaya mo ba akong ipagpalit sa suhol o regalo?
Siyempre hindi. Kasi yung pinagsamahan natin, hinding-hindi mapapalitan ng kahit anumang bagay. Bigyan man niya ako ng gift, sasaya ako, oo. Siyempre yung ganda ng sapatos eh. Kuwang-kuwa mo talaga gusto ko, Bella. Ang ganda.
Galing ka na. Para sa'yo yan.
Sukatin ko ah.
Go.
Pero alam mo naman sa sarili mo, hindi kita ipagpapalit eh.
Pangatlo at huling tanong. Red flag ka ba, Hailey?
Para sa akin, hindi ako red flag. Pero kung yung ginagawa ko, red flag para sa'yo, pakikisama lang naman yung ginagawa ko eh, walang mali siya. Nagtitiktok lang naman kami, collab lang naman.
Ah, kaya pala ganun ka din ka-sweet kay Bella. Kapag nagtitiktok kayo, kapag binibigyan ka niya ng regalo, parang hindi mo na ako pinapansin, parang doon ka lagi na kay Bella.
Thank you, Bella.
Ang ganda, no?
Oo, ang ganda.
Okay, Cassie, ready ka na ba ma-hot seat?
Ready na.
Ready na daw siya. Okay, ito unang tanong. Ano nararamdaman mo magpapahinga ang mga candy?
Siyempre, unang-una, magiging pabor sa'yo yun kasi matatahimik ka na and magiging comfy ka na sa akin. Tsaka hindi ka na magtatampo bawat contents and vlogs natin. Malulungkot naman ako kasi syempre, mawawala yung kasama ko lagi sa TikTok and mamimiss ko siya ng sobra.
So, talagang mamimiss mo pala talaga si Chloe. Akala ko naman masaya ka na pag ako yung kasama mo sa content. Ito, pangalawang tanong. Kaya mo ba ako ipagpalit sa suhol o regalo?
Siyempre hindi, kasi hindi ko kaya ipagpalit yung 3 taon na pinagsamahan natin, yung mga pinagdaanan natin sa simpleng regalo tsaka sa suhol na yan. Pero siyempre, ma-appreciate ko yung regalo ni Chloe kasi bagay na bagay sa akin eh, sweater kasi.
Oh, Cassie, mas lalo kang gumapo.
Thank you po.
Mas gwapo kang gumapo sa bigay ko, bagay na bagay sa'yo. Nagustuhan mo ba, Cassie?
Oo, sobra.
Oh, mukhang sobrang saya mo nung binigyan ka niya ng sweater. Oh, ito Cassie, pangatlo at last na tanong ko na sa'yo. Lagi itong sinasabi ng mga tao. Red flag ka ba?
Sa akin naman is, alam ko naman sa sarili ko na hindi ako red flag, no? Tsaka, kayo lang naman tumatawag sa akin red flag, eh. 3 taon na yung jealousy, di ba? Kung red flag ako, edi matagal na sana walang jealousy.
O, Brian, ready ka na ba?
Oo, ready na ako, Yana.
Totoo dapat ah. Okay, unang tanong. Ano ang naramdaman mo na magpapahinga na ang mga Candy Girls?
Actually, masaya ako dahil wala na magaganap na tampuhan yung mga bawat love team. At pabor din naman sa amin yun, nagpapahinga yung mga candy. And we're happy na magkakasama na ulit yung bawat love team.
Okay, pangalawang tanong. Kaya mo ba akong ipagpalit sa suhol o regalo?
Hindi ka na muna nag-abala.
Uy, hindi. Ano ka ba? Favorite mo to eh. Binili ko talaga para sa'yo. Pero pwede mo share si Yana. Okay lang.
Gusto mo?
Ay, Brion. Gusto ko kasi tikman mo eh. Okay lang ba?
Okay lang naman. Favorite ko yan eh.
Sarap to. Galing to sa amin eh. Dinadayo yan dun. Okay lang. Yana, okay lang ah. Tikman mo. Uy, natulo. May tissue ako.
Siyempre hindi, no. Dahil nasa bigay o suhol, pagpapalit kita. Ba't ko naman gagawin yun sa taong tumulong sa akin at tumanggap sa panahon walang-wala ako. Walang followers. At syempre, hindi kilala. Kaya thankful pa rin ako sa'yo.
Ay, wow. Na-appreciate mo pala yun. Sige, thank you kasi na-appreciate mo. Okay, pangatlong tanong. Red flag ka ba, Brion?
Ako, red flag. Hindi no yan, ah. Tsaka di mo deserve na mag-love din na red flag. Kaya ako naman ginagawa yan. Part lang naman ng work ko yun.
Sa bagay, di ka naman talaga red flag, guys. Kung nakikita niyo, hindi siya red flag. Pero dapat lang.
Okay guys, so ako na yung magtatanong kay Miles ngayon. Ready ka na ba?
Yes, ready na ako.
Unang tanong, ano yung naramdaman mo nung malaman mo na magpapahinga na yung mga candy?
Siyempre, ang una kong naramdaman nun nung nag-announce si Sir na magpapahinga ng mga candy is, siyempre natuwa ako. Alam naman natin na nung dumating yung mga candies, is sila yung isa sa mga dahilan kung bakit bumigat yung mga problems natin, mga love team, and siyempre lalo na sa ating dalawa.
Eh bakit parang nung nag-announce si Sir na ipapahinga sila, nalungkot ka pa? Lalo na nung nalaman mo na ipapahinga si Kiara.
Kaya sa oras na ito, ikaw, Kathleen, Bella, Krish, Chloe, at Kiara, maaari na kayong magpaalam. Hihintayin ko kayo sa inyong pagbabalik.
Uy, hindi ako nalungkot noon. Hindi ko lang talaga naipakita physically yung emotion ko na natuwa ako na magpapahinga na sila kasi mas nakafocus ako more on dun sa announcement ni Sir na magbabalik na yung love team na Milmi. Kaya inisantabi ko muna yung pagpapahinga nila.
Eto pangalawang tanong. Kaya mo ba ako ipagpalit sa suhol o regalo?
Aba, syempre hindi. Kasi ikaw, napapalitan ka ba?
Uwe.
Naluluma ka ba? Syempre hindi. Pero yung mga suhol o regalo, madali lang yan napapalitan, madali lang yan nasisira, pero yung pagsamahan natin dalawa, hindi kayang palitan yun.
Eh, paano pag binigyan ka ni Kiara ng something na gustong-gusto mo, tas yun yung hindi ko kaya mabigay?
Eh di, syempre, magti-thank you na lang ako. Pero iba pa rin yung thing na kapag ikaw ay nagbigay sa akin ng pinakagusto kong bagay na yan, mas ibang-iba yung reaction ko nun kaysa sa kanya. Syempre, pag siya nagbigay, okay, thank you.
Mas magiging masaya ka.
Pero pag ikaw nagbigay, ay, baka may hug ka pa niya.
<laughs> Okay. Parang hindi ka naman kinakabahan eh.
Hindi.
Wait lang. Ito, pangatlo at panghuling tanong. Red flag ka ba, Miles Senyo?
Siyempre, para sa akin, masasabi kong hindi ako red flag. Kasi isipin mo nung simula nang dumating yung mga candies at nung nagkaroon ng konting break yung love team natin na Milmi, hindi ko naisip at hindi ko kayang gawin na maipag-collab, maipagkulitan doon sa mga bagong pasok na candies. Lalong-lalo na kay Kiara. Kasi siyempre, iniisip kita and nare-respeto ko rin yung nararamdaman mo. Eh, ayoko naman makita mo na pagdating kay Kiara, sobrang saya ko. Tapos pagdating sa'yo, para tayong may mabigat na problema na dinadala. Kaya yun, hindi ako red flag.
Hindi guys, agree din ako sa sinabi ni Miles. Hindi talaga siya red flag kasi na-witness ko lahat ng efforts niya para ignorant si Kiara. Hindi naman sa ignorant, pero hindi niya binibigyan ng same affection si Kiara.
Yes.
Hindi katulad ng sa akin.
Grabe guys, talagang sumalang kami sa hot seat kanina. Kaya naman ngayon guys, bago matapos ang vlog nyo, kakalimutan i-click ang subscribe button at i-hit nyo pa rin ang notification bell para updated kayo sa vlogs ng RunCav.
And syempre guys, bago matapos ang vlog, huwag natin kakalimutang sabihin na bawal ang sad, bawal ang nega, dapat good vibes lang!
Good Hanggang sa muli, guys! Bye!